Guys, good mornings. <laughs> So, oh, bukal oh. Oh. Diba lakas? Walang problema dito pag ano, kahit ano, walang tubig. Kasi may makukuha ka at may makukuha dito sa gilid eh. Dito kami gumagawa ng balon. Pagka, ayan oh. Malinis lang yan dyan. Kaso nga lang, may kalawang ba? May kalawang kasi. Pag ano, pag puti yung lalabhan mo dito, magiging kulay kalawang yung ano mo, yung damit. So, ito siya guys. Maganda sana yung view dito, nakaka-distract lang talaga ay yung tubig. Dahil kulay Milo na, brown masyado na. May quarry kasi sa taas nito. Dito din dati guys, meron daw quarry dito. Eh, naubos na ang quarry kaya putik na naiwan-iwan. Kaya, oh.